May trouble code nga pala mga boss dito, bilangin natin. So one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Bale ganyan lang mga boss magbilang. So dalawang mabagal tapos walong mabilis, bale twenty-eight yan. So engine temperature sensor yung sira dyan mga boss. Bale pag ganyan mga boss, dito lang yung pupuntahan nyo. Itong socket at ang cylinder head. So ang mangyayari dyan is check nyo yung wirings. Bale ito, pinalitan natin ang socket kasi putol ang wirings. Pero kung walang putol ang wirings, pa-, automatic papalitan nyo yung sensor. Ganun lang kadali yun mga boss. So gagamitan nyo lang ng, uh, ng proper tools, yung continuity, yung digital multi-tester para makita nyo. Bale ito nga pala mga boss, okay na tong motor ni sir, pero meron pang isang check engine dito, bilangin natin. So one, two, three, four, one, two, forty-two. So mayroon namang isang sensor na lumabas dito. Bale speed sensor naman to, possible naman na putol yung cable nito kaya ayaw niyang gumana. Ngayon lang mga boss, salamat.